Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang koponan ng New York Knicks ay mahigit 5 dekada o 50 years nang hindi nagkakampiyon sa NBA. Subalit sa mga nakaraang taon ay unti-unti na nga silang bumubuo ng championship level team at may championship level first five na nga sila kay Jalen Brunson, Mikal Bridges, OG Anunoby, Josh Hart at Karl Anthony Towns. Ganun pa man, sa bench nga sila tinalo ng Indiana Pacers noong playoffs. Kaya naman ito nga ang pinalakas nila ngayong off-season at papangunahan niya ng Filipino-American player and former 6-man player of the year winner Jordan Clarkson. Ang instant offense mula sa bench na kayang ibigay ni Clarkson ang nagkulang sa Knicks last playoffs kontra sa Indiana Pacers. Kaya naman isa nga siya sa mga pinakamalaking piece ng team na ito sa championship run na nais silang gawin, lalo na't humina nga ang Boston Celtics, ang Indiana Pacers at pati na din ang Milwaukee Bucks. Ang pinakamalaking balakid nga sa kanila ngayon ay posibleng ang Cleveland Cavaliers o kaya naman ang Orlando Magic. Bukod kay Clarkson ay andyan din nga ang isa pang former 6-man player of the year winner Malcolm Brogdon. Andyan din si Guerschon Yabusele, Deuce McBride, Landry Shamet at Mitchell Robinson. Talent-wise, ang team na ito ay easily top 2 nga, mga kaibigan, sa East. Nakadepende na lang nga ito sa pagbalasa at pang-play ng dating Coach of the Year winner Mike Brown. Kung fully healthy ang lahat, sa palagay nyo ba ay kaya nang makabalik ng New York Knicks sa finals? Since nasa usapan lang din naman tayo ng problema ng mga contender teams na kinapos sa Eastern Conference last season, Cleveland Cavaliers nga ang number 1 dyan. Literal nga na sila ang number 1 sa buong NBA majority ng season bago sila ma-overtake ng champion OKC Thunder sa mga huling linggo ng season. Well, ang Cavs nga ay kabaliktaran ng panahon ni LeBron dito sa kanyang pangalawang pagbabalik. Noon nga, kahit na hindi mahawakan ng Cavs ang number 1 seed, alam ng lahat na ibang usapan na ito pagdating ng playoffs at tama naman sila. Kahit na number 1 nga ang Celtics noon ay pinataob ito ng Cavs. Ganun pa man, ngayon nga ay baliktad na ito. Kahit na number 1 na sila ay tinatawag lang sila bilang isang team na pang regular season lamang. Ang tingin nga sa kanila ay intro boys, mga kaibigan. At so far ay tama ang mga fans dahil mag number 1, number 2 o number 3 man sila sa East, ang ending nga nito ay hindi pa din sila nakakaabot sa Eastern Conference Finals. At isa sa mga obvious na problema nila ay ang depensa ni Donovan Mitchell at Darius Garland. Dalawang player na kaya kang bigyan ng 50 points combined. Subalit may kakayahan din ito na magbigay sa opposing backcourt ng 60 points. At dito na nga papasok ang depensa ng bagong player nila na si Lonzo Ball, one of the best perimeter defenders tuwing healthy. Subalit yun nga lang, mga kaibigan, madalas nga siya talagang injured. Ganun pa man, sa palagay nyo ba ay si Lonzo Ball ang sasagot ng problema ng Cavs kapag nanatili siyang healthy? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan.